Ah, grabe ng ano. Ah, idol, lumarag. Di na gini kung inamidya ning unusan ni ba. Pwerte na gito. Ay, ang kilay wala nag abot pag diri padung sa likod. Padung sa likod, sa likod ya. Namin diri sa payawan. Oh, gatuyok napay daot ka timpo dito sa likod. Grabe kadaot buhay. Sige na malaguan in December eh, padung. Na, okay. Sando-sanduhan na sa kuang partner diri nga kuan mga player oh. Ikaw na? Ah, ayo kayo. Daghan? Ay ate. <laughs> Ah, ako na daw ang iyang panagat. Kuha na ah. Hala na, sa kay makatago jud ko diri oh. Tago jud ko diya sa trapal, bahala na. Dire na sa takutob kay motago na ko, iwana daguok ng hangin. Oh, builo na oh. Sana sa mong tungod. Ay. Follow, like and share lang mga busing, bahala ulan.